Isang araw, ang sirenang si Aria, ang prinsesa ng karagatan, ay nakipagkita sa kaibigan niyang si Dolphy. Habang nagsasaya sila at magkasamang lumalangoy, bigla silang may narinig na ingay mula sa malayo. Nang lalangoy pa itaas ang maliit na lumba-lumba para mag-usisa, pinigilan siya ni Aria at binalaan. Baka ingay yun ng bangka ng mangingisda. Dapat tayong mag-ingat, Dolphy. Pero makulit si Dolphy.
Hindi no, yun ay barkong pang turista. Gusto kong makakita ng mga batang tao. Babalik ako kaagad.
Tumuloy si Dolphy sa kabila ng paalala ng sirena. Mabilis siyang lumangoy at agad siyang nakarating sa ibabaw ng tubig.
Yuhu! Nakikita niyo ba ako? Mga tao, panoorin niyo ako! Woohoo!
Ngunit ang nanonood sa kanya ay hindi mga turistang bumibiyahe, kundi masasamang pirata. Agad na binalita ng isang pirata sa kanilang pinuno ang nakita nilang lumba-lumba. Sabi ng kapitan nila, pwede natin yun ibenta at kumita ng malaki pagdating natin sa dalampasigan. At nagbigay siya ng utos na ihagis ang lambat. Si Dolphy ay nagpapasikat pa rin ng kanyang talento. Hindi niya alam na may panganib. Biglang nasakloban ng lambat si Dolphy. Sumigaw siya sa takot. Anong nangyayari? Tulong! Nang marinig ang sigaw ni Dolphy mula sa ilalim ng dagat, nag-aalalang lumangoy agad ang sirena sa ibabaw ng tubig. Nakita niya na nahuli ng mga pirata ang kanyang munting kaibigan. Agad siyang lumangoy papunta sa harap ng barko. Sumigaw siya para makuha ang atensyon ng mga pirata. Hoy mga pirata! Tingnan niyo ako! Iba ang itsura ko, di ba? Hindi makapaniwala ang masasamang pirata na nakakita sila ng sirena.
Tingnan nyo! Sirena siya!
Hindi yata. Baka naman guni-guni lang natin.
Mga hangal, ano pang hinihintay nyo? Hulihin nyo na ang sirenang yon!
Naghagis ang mga pirata ng isa pang lambat para mahuli ang sirena. Ngunit mabilis na nakaiwas si Aria. Dahil kabisado ng sirena ang karagatan, mabilis siyang dumaan sa pagitan ng dalawang malalaking bato at naghintay siya doon. Dali na mga pirata! Hulihin niyo ko! Sinunggaban ng masasamang pirata ang pagkakataong makahuli sila ng sirena. Ngunit sumadsad ang barko nila sa pagitan ng malalaking bato. Nagmamadaling nilapitan ng sirena ang kaibigan. Dahil malaki ang naging sira ng barko sa pagkakatama nito sa mga bato, nagsimulang lumubog ito sa direksyon nila.
Bilisan mo, Aria!
Nagawa ng munting sirena makalaga ng kanyang kaibigan mula sa lambat sa huling minuto bago tumama ang barko sa kanila. Samantala, ang tatlong pirata na nakaligtas sa lumulubog na barko ay umakyat sa mga bato.
Makaligtas lang ako ngayon. Hindi na ako magpipirata. Ako rin!
Habang payapang bumabalik na sa kaharian nila ang munting sirena at kanyang kaibigan, tingnan natin kung may magliligtas sa masasamang pirata na nagsisisi na sa kanilang kasakiman. Ang Munting Sirena at ang mga nawawalang isda. Noong unang panahon, si Aria ang pinakamagandang sirena sa karagatan at ang kanyang mahal na si Prinsipe Edward, sakay ng maharlikang barko, ay naglayag sa malalayong dagat. Kaaya-aya ang paglalakbay nila na ang kagandahan ng bukang liwayway ay lalong nagpahanga sa kanila.
Aking prinsipe, habang buhay akong maglalayag kasama ka sa magandang karagatang ito.
Nakasanayan na nina Edward at Aria na manguha ng mga prutas mula sa bawat isla na kanilang binisita, tulad ng pinya, mangga, buko, papaya, saging, limon at marami pa. Dose-dose ng mga pinakamasasarap na prutas ang pasalubong nila sa mga kababayan. Habang nakamasid sa dagat ang prinsipe at ang munting sirena na si Aria, napansin nila na walang mga nilalang sa karagatan.
Aking prinsesa, ilang araw na tayong hindi nakakakita ng anumang isda sa dagat. Bakit kaya?
Oo, napansin ko rin. Ilang araw na nawala ang aking kaibigan na si Dolphy.
Nag-alala ang munting sirena, kaya napagpasyahan niya na siyasatin ang kaharian sa ilalim ng tubig at kamustahin ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Hinatid siya ni Prinsipe Edward papunta sa unahan ng barko. Nag-aalala talaga si Aria.
Aking prinsipe, kung hindi ako makakabalik sa paglubog ng araw, tiyak na may mapanganib na pangyayari.
Ang munting sirena na si Aria ay tumalon sa dagat. At sa sandaling nasa tubig na siya, ang kanyang mga binti ay mahiwagang naging buntot ng sirena. Mabilis na lumangoy si Aria patungo sa kaharian ng karagatan. Ngunit hindi niya makita ang mga kaibigang isda sa paligid. Nakaramdam siya ng sobrang katahimikan. Habang papalapit na siya, tinawag niya ang mga matatalik na kaibigan.
Dolphy! Willie! Nasaan kayo?
Ngunit walang tumugon. Walang naririnig si Aria maliban sa tunog ng buhangin at tubig. Ang kamanghamanghang kaharian ng karagatan at ang maningning na asul na dagat ay kalmado at walang laman. Napansin ng munting sirena na si Aria ang malaking kabibe sa buhangin.
Mahiwaga ang naitatala ng mga kabibe, ang bawat tunog sa ilalim ng dagat tulad ng sa talaarawan. Inilagay ni Aria ang kabibe sa kanyang tainga at pinakinggan ang nasagap na pangyayari.
Masaya ang araw na yun sa ilalim ng dagat. Ang makukulay na isda, lumba-lumba at mga dikya ay aktibo at masaya. Habang nasisinagan ng araw ang tubig, dumating ang masamang bruha na si Vega at ang kanyang alalay na ahas. Narinig kong gumagawa sila ng plano upang nakawin ang kayamanan ng kaharian para maitayo ni Vega ang sariling kaharian malayo kay Haring Poseidon at sa kanyang pamilya. Nakipagtagpo sila sa mga gangster na pating, tapos ay umalis na sila. Naisip kong isumbong sa hari ang aking narinig, at habang patungo ako sa kaharian, natigilan ako sa nakita ko. Isang malaking lambat. Dahan-dahan itong bumababa sa ilalim ng tubig. Takot na takot ako, kaya nagtago ako sa buhangin.
Hindi makapaniwala si Aria sa mga bagay na narinig. Ibinalik niya sa buhangin ang kabibe at agad na hinanap ang lambat ng mangingisda. Matapos lumangoy ng kaunti, nakita niya ang isang malaking lambat sa pangingisda na puno ng mga hayop sa dagat. At naroon ang matalik niyang kaibigan na si Dolphy. Oh, Dolphy! Sa wakas natagpuan kita!
Aria, bilisan mo! Sagipin mo kami! May dalawa pang malalaking lambat tulad nito!
Habang nag-iisip ang sirena kung paano sila sasagipin, si Prinsipe Edward ay nababalisa sa paghihintay. Ilang oras na ang lumipas, nag-aalala na ang prinsipe. Kaya inilabas niya ang mahiwagang alabok ng dagat at nilunok ito. Pagkatapos ay tumalon siya sa dagat. Sa sandaling nasa tubig na siya, ang mga binti ng prinsipe ay naging buntot ng isda. Pagkatapos ay lumangoy siya ng buong lakas upang hanapin si Aria. Samantala, sinusubukan ng munting sirena na paglapitin ang tatlong malalaking lambat ng pangingisda at napansin niya na si Vega at si Snake ay nahuli rin ng lambat ng mangingisda.
Vega? Snake? Paano kayo nahuli ng lambat na ito? Di ako makapaniwala.
Ano ang ginagawa mo sa ilalim ng tubig? Akala ko ba umalis ka?
Naparito ako upang iligtas ang mga kaibigan kong isda.
Iligtas kami? Ikaw? <laughs>
Anong sabi niya? Ililigtas niya tayo?
Sabi niya eh, bingi ka ba?
Naipit ang mga galamay mo, Vega. Hindi ka makakalpas dyan ng walang tulong.
Yun ang akala mo. Mayabang ang masamang bruha ng dagat at sinubukan niyang pumiglas. Ngunit wala namang nangyari. Snake! Tumulong ka! Hilahin mo ang pang-apat kong galamay.
Aba!
Gamitin mo pareho ang iyong ulo, engot.
Subalit, hindi ko kaya, kamahalan.
Vega, tumigil ka na. Pinapalala mo pa eh.
Habang kausap ng sirena si Vega, ang mga mangingisda ay naghagis ng isa pang lambat mula sa itaas. At sa kasamaang palad, hindi napansin ng sirena ang lambat na pababa.
Naku! Nahuli ako! Dapat sana ay naging mas maingat ako. Paano yan?
<laughs> Huwag kang gumalaw, Aria, dahil masihigpit yan. <laughs> Una akong makakaalis dito at sisirain ko ang kaharian niyo. Habang nagpupumiglas si Aria sa lambat, dumating si Prinsipe Edward.
Edward! Edward! Dumating ka!
Gamit ang kanyang punyal, inalpasan ng magiting na prinsipe ang munting sirena mula sa lambat.
Dapat natin pigilan ang mga pirata. Bilisan natin bago sila makapaghagis uli ng lambat.
Konting tiis na lang, ililigtas namin kayo.
Sinundan ng sirena ang lubid ng lambat at mabilis na lumangoy na nahihirapan si Prinsipe Edward na sabayan siya. Kailangan nilang marating ang barko ng mga mangingisdang pirata bago sila mahuli ng isa pang lambat. Narating ni Aria ang ibabaw ng tubig at sinigawan ang mga mangingisda.
Hoy, mga pirata! Hindi tama ang ginagawa niyo. Mayroong libo-libong mga nilalang dagat na nakatira sa ibaba. Hindi niyo sila dapat saktan.
Hindi pinansin ng mga mangingisdang pirata si Aria at naghagis pa rin ng isa pang lambat sa karagatan.
<laughs>
Kaya pinagdikit ni Aria ang mga palad at sa kanyang kapangyarihan ay inangat siya ng tubig paitaas sa langit.
Uy, isang sirena!
Magkahalong takot at pagkamangha ang nadama ng mga pirata nang makita nila ang sirena.
Tignan niyo, nakalutang siya para siyang lumilipad.
Ang mahiwagang kapangyarihan ni Aria sa karagatan ay lumikha ng malalaking alon at malalakas na hangin upang itaboy ang barko ng mga mangingisdang pirata palayo sa kanilang mga lambat at sa kaharian ng karagatan.
Hawak na mabuti! Kapit!
Mabilis na pinutol ni Prinsipe Edward ang lubid ng mga lambat at ang mga nilalang sa ilalim ng dagat ay napalaya. Siyempre, may ilang mga masasamang nilalang na di man lang nagpasalamat sa prinsipe at kay Aria. Nakalaya man, naiinis si Vega na ang sirenang si Aria ang siyang nagligtas sa kanya.
Kamahalan! Niligtas tayo ng munting sirena, di ba?
Naligtas nga niya tayo, Snake. Ngunit hindi nito mababago ang misyon ko. Sisirain ko pa rin ang kaharian na yun. At lahat ng kayamanan ay magiging akin. <laughs> Ang mga kaibigang isda ng Munting Sirena ay nagpasalamat sa kanya at sa prinsipe sa pagliligtas sa kanila. Huwag kayong mag-alala, palagi kaming magiging tagapagtanggol niyo. Nangako naman ang mga nilalang sa dagat na poprotektahan nila ang barko nina Aria at Edward. At muli, malaya na silang nakakalangoy sa malalim na asul na tubig. Salamat sa mabuting puso at tapang ni Aria at ng prinsipe. Ang kapayapaan ay namuno sa kaharian ng karagatan at sa buong mundo. At namuhay silang maligaya.
Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the little mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Starfish, octopus, and dolphins are all around. Now we are dancing in the moonlight. The deep blue sea is my safe place, where my family is hidden from the waves. Just look around, you will see the happiness. We are all together and life sparkles. Just look around, you will see the happiness, We are all together and life sparkles.
Ang Munting Sirena, ang sikreto ng Munting Sirena. Noong unang panahon, sa pinakamagandang kastilyo sa tabi ng dagat, ay naninirahan sina Prinsesa Aria at Prinsipe Edward. Kapag dapit hapon, lumalakad sila sa pier ng kastilyo at pinapanood ang paglubog ng araw. At sa umaga naman ay lumalangoy sila sa dagat, lalo na kapag maganda ang sikat ng araw. Walang nakakaalam na si Prinsesa Aria ay isang sirena, maliban siyempre sa prinsipe.
Aking prinsesa, sa kalaunan malalaman din ng mga tao na ikaw ay isang sirena. Bakit nais mo pa ito'y sikreto?
Hindi kasi lahat ng tao ay kasing bait mo, aking prinsipe. Kung malalaman nila na ako ay isang sirena. Sa tuwing sasagi sa isip ni Aria ang tungkol sa kanyang lihim, naaalala niya ang mga payo ng kanyang ama.
Anak ko, dapat mong malaman na may mga tao na masama. Mag-iingat ka.
Isang araw, naglalakad sa tabing dagat si Aria at ang kanyang kaibigan na tagapagsilbi sa kastilyo. Dagi! Takbo! Dalhin mo sa akin! Dali!
<laughs> Mahal na mahal ka ni Dagi, aking prinsesa. <laughs>
Oo, Lily. Matapat at mabait na aso siya.
Aking prinsesa, meron sana akong gustong itanong sa'yo.
O sige, anong itatanong mo?
Kasi yung mga kapwa ko tagapaglingkod sa kastilyo, mga kaibigan ko, sa palagay kasi nila ay isa kang sirena. Totoo ba?
Nagulat ang sirena sa narinig niya. Nagunita tuloy niya ang malaya at magagandang alaala niya sa kaharian ng karagatan. Ah, hindi yan totoo. Tao rin ako tulad mo. Mahilig lang akong lumangoy sa dagat at manood sa mga isda.
Paumanhin, aking prinsesa, pinag-uusapan kasi nila eh, kaya tinanong na kita.
Wala yun, Lily.
O sige, kailangan ko nang bumalik sa kastilyo. Marami pa akong gagawin eh.
Pagkaalis ni Lily, nagtungo sa pier ang munting sirena na si Aria kasama ang kanyang aso na si Dagi.
Nalulungkot ako na hindi ko masabi ang totoo kahit sa'yo, kaibigan kong Dagi.
Tumahol naman si Dagi na wari may tinuturo sa dagat.
Dagi, sinasabi mo ba na baka mainam na kausapin ko ang mga kaibigan ko sa dagat?
Habang nagtatrabaho si Lily sa kastilyo, naisipan niyang lumabas muna sa balkonahe para magpahinga at magpahangin. At natanaw niya si Aria na nakatayo sa pier at tumalon ito sa dagat. Nakita ni Lily na ang mga binti ni Aria ay naging buntot ng sirena. Gulat na gulat siya. Sa sobrang tuwa ay tumakbo siya paalis ng kastilyo. Hindi siya makapaniwala sa nakita niya. Kinwento niya agad sa pinakamalapit niyang mga kaibigan. Samantala, nagtungo si Aria sa kaharian ng karagatan at binisita ang ama na si Poseidon, ang kanyang mga kapatid na babae at ang matalik na kaibigan na si Dolphy na laging nakikinig sa mga tanong ni Aria.
Dolphy, natatakot akong sabihin sa mga tao na ako ay isang sirena.
Bakit natatakot ka, Aria?
Hindi lahat ng tao ay kasing bait at maunawain tulad ng aking si Edward.
Oo, pero palagi ka naman nakakagawa ng mabuti sa mga tao, Aria. Kaya hindi ka nila sasaktan. Swerte nga nila may kaibigan silang sirena eh. Ano sa palagay mo?
<laughs> Oo, tama ka, Dolphy. Ayokong nagsisinungaling eh.
Habang nag-uusap sina Aria at Dolphy, doon naman sa kalupaan, hindi pinaniniwalaan ng mga kaibigan niya si Lily. Inakala nilang nag-iimbento siya ng kwento.
Di ako nagsisinungaling. Patutunayan ko sa inyo na si Prinsesa Aria ay sirena.
Pagsapit ng gabi, lihim na nagtungo si Lily sa pier. Bitbit ang isang kahon na gawa sa salamin. At hinintay niyang bumalik si Aria. Masama ang loob ni Lily dahil di siya pinaniniwalaan ng mga kaibigan at pinagtawanan pa siya. Maya-maya, napansin niya na may paggalaw sa tubig, kaya kinaladkad niya ang lalagyan sa dulo ng pier at hinulog sa tubig. Ang munting sirena na si Aria ang nasa ilalim ng tubig. Hindi niya alam na may patibong si Lily at dahil salamin ito, hindi niya ito nakikita sa tubig. Aahon na sana siya, ngunit bumangga siya sa kahon na salamin na nasa tubig. Bago niya mapagtanto kung ano ang nangyayari, sumarado ang takip ng kahon at naroon siya sa loob nito.
Tulong! Ano Nangyayari? Tulungan niyo ako!
Nang maramdaman ni Lily ang paggalaw ng kanyang lubid, inahon niya ang patibong mula sa dagat at iiwanan niya ito sa pier. Saglit na nabuhayan ng pag-asa si Aria nang makita niya si Lily.
Lily! Lily! Iligtas mo ako!
Paumanhin, Aria, sirena ka nga, nagsinungaling ka sa akin. Ngayon, kailangan kong patunayan sa mga kaibigan ko na hindi ako sinungaling.
Kinaladkad ni Lily ang kahon sa isang inabandonang lugar sa baybayin. Sinusubukan ni Aria na makalabas, ngunit mahigpit itong nakasara at hindi siya makatakas. Hindi niya matawag ang mga kaibigan sa lupa man o sa dagat. At sumapit na ang umaga. Maagang nagising si Lily upang hintayin ang pagdating ng mga kaibigan. Tinakpan niya ng tela ang kahon. Walang magawa ang munting sirena na si Aria. Hindi niya nakikita ang nasa labas at natatakot siya sa maaaring gawin sa kanya. Sa wakas ay dumating na ang mga kaibigan ni Lily.
Narito ang patunay na hindi ako sinungaling. Tingnan ninyo ang prinsesa na si Aria. Matagal na niyang itinatago sa atin na siya ay isang sirena.
Nanlaki ang mga mata ng mga kaibigan ni Lily. Laking gulat nila na hindi man lang sila kumukurap. Sinuri nilang mabuti kung ito nga si Prinsesa Aria. Manghang-mangha sila. Sa sandaling yon, ang masamang bruha ng dagat na si Vega ay nagmamasid mula sa karagatan. At naisip niya na magagamit niya ang sitwasyong ito. Mukhang nangangailangan ng tulong si Aria. <laughs> Oo, mukhang perpektong pagkakataon ito. Nilabas ni Vega sa tubig ang kanyang mga pugitang galamay at inunat patungo sa dalampasigan. Dinakma niya ang kahon na salamin na kinaroroonan ni Aria. Hindi makapaniwala si Lily at ang kanyang mga kaibigan sa nakita. Takot na takot sila. Hinahampas ni Aria ang salamin, ngunit matibay ito. Kinaladkad ni Vega si Aria sa karagatan. At nakatayo lang ang mga katulong. Wala silang magawa.
Naku, naku, isang babaeng pugita ang kumidnap sa prinsesa ng ating bansa.
Binuksan ni Vega ang takip ng kahon na salamin at pinakawalan ang munting sirena na si Aria.
Vega,
Niligtas mo ako! Maraming salamat sa kabaitang ito.
<laughs> Oo, munting sirena, niligtas kita. At bilang kapalit, ibibigay mo sa akin ang susi ng kayamanan ng kaharian ng karagatan.
Ha? Nagpapasalamat ako na niligtas mo ko. Ngunit hindi ko maibibigay ang susi sa kayamanan ng kaharian. Ang tunay na kabaitan ay hindi nangangailangan ng gantimpala.
Galit sa mga salitang ito, nais ni Vega na ikulong muli ang sirena sa kahon ng salamin. Kaya mula sa mga pugitang galamay, binato niya si Aria ng kanyang nakalalasong tinta. Ginamit naman ng munting sirena ang kanyang kapangyarihan upang salagin ang mga bola ng tinta at ibaon sa buhangin ang mga mapanganib na galamay ni Vega. Hahanapin kita, Aria. May utang na loob ka sa akin.
Ang mabuting tao ay gumagawa ng pabor nang hindi naghihintay ng anumang kapalit. Pag-aralan mong maging mabuting kaibigan, Vega.
Nang makabalik si Aria sa kalupaan, naalala niya ang masamang pagtrato sa kanya ni Lily at labis siyang nalungkot. Agad siyang nagpunta kay Prinsipe Edward para ikwento sa kanya ang lahat ng nangyari. Pagkatapos ay pinatawag nila si Lily.
Ipagpaumanhin mo, hindi ako nagsabi ng totoo. Oo, sirena ako. Ang tahanan ko ay parehong sa dagat at sa lupa. Pareho kong mahal ang mga nilalang sa dagat at mga tao rin.
Naging malupit ako sa iyo, aking prinsesa. Patawarin mo ako.
Kinabukasan, sa wakas ay ipinahayag ni Aria sa lahat na siya ay isang sirena. Ang lahat ng mga mamamayan sa bansa at maging ang mga hayop ay labis na nasiyahan sa balitang ito. Dahil ngayon, mayroon na silang isang magandang prinsesa na kaya silang ipagtanggol sa parehong lupa at dagat.